Naman ano kung ano talaga, bitis ko na, araman ko lang yung pagmata ko kasubanggi.
Paka-effect ang ba sa mukha mo?
<laughs> Nag-bounce.
Diyan o, sinukiti ka sa mukha.
Nag-bounce sa paa.
Itong dating bangging, ano, nagsali akong bingo.
Oh.
Tapos itong yaon dyan sa may basketball, itong kataid ng harog lang kaito nagtitinda dyan ng barbecue. Yung parataya sa waiting.
Oh.
Arog man daw palan kaito, kaya kami ng ano, burat man, pag burat man daw ngani ito, pag arog kaito, nang bubugti, porket nagkuraw ko lang yung bingo, di ko man siya inaano.
<laughs>
Pag inugyan ako sa may payo ko, digdi sa may arog kayo, tapos natamaan ako sa may arog ko kayo sa may mata, oh.
Nagalit garo, bay. Ta dai siya nagbingo.
Tapos ngayon ngani, ano, kasubanggi na naman, sinasabihan na ako na, pero dai pa man siya burat na maray, pero nag-iinom ito.
Ano sabi sa'yo, bay?
Sinasabihan na ako, sorry daw.
Ah, sorry daw. Nag-na sa'yo sorry, bay.
Pag ano daw nga, kay itong burat, nang arog daw kaito, kay pag burat daw, di daw ngani mataid.
Ay, kabay.
Bubugti daw ngani daw ito.
Ah, nabubugti daw siya.
Gusto garo ka ba nga?
Pinatawad mo na, bay? Pinatawad mo na? Ha?
Arog kay, nagalit na nga na ako sa may kataid niya, pinahali ako kay itong mga kalaban ko. Kataid sa kuya, ang ano ko na lang kataid ko, si mama baga nila, ano.
Ayan, naghahanap po kami ng dahon na buyo. Kasi itatapal namin dun sa paa ni Bombay kasi may nana siya eh. Dito kami ngayon kina Raymart.
Bitis.
Sugat. Buyo yan? Nakakita na po kami ng dahon ng buyo. Magtabi po, apo ka. Tabi po, apo. Tapos lalagyan lana?
Oo.
Ano yan? Ano yun pa? Yung ano yun sa init?
Pantap.
Nyak! Nyak! Nagtatawag man. Mama na ano? <laughs> Mama daw po, mama. Yan, sinama po siya namin dito kina Raymart. Ano, pag, <laughs> dali, o, kuha mo yung laruan. Ay, tinapon na. O, kuha mo na. O, dali, kuha mo na. Yan. O, yung isa pa. Ay, ang galing. O, alin?
Hop, dahan-dahan. Oh. Hop. Hop, hop. <laughs> Oh, tayo, tayo, dali, tayo. Tayo. Ah, mag talaga. Ay, ang galing talaga. Oh, tayo. Ay. <laughs> Oh, kuha mo yung laruan mo. Kuha mo na. Kuha mo na. Yan. Oh, akin na. Ay, ang galing. May isa pa.
Ano, patingin ng sugat. Ayan, maga pa rin po yung ano, paa ni Bombay. May sugat po kasi siya sa loob ng paa, nana. Yung kinuha naming dahon kanina, ano, ininit namin para itapal dun sa paa niya. Itatapal na. Tapos wag mo baya alisin.
Ano?
Yang ano, tas wag mo din babasain yan.
Di, kung arog kayo, lalagyan nindong arog kayo dahon. Tapos, kung ano nindong arog kayo, di itong patalion mo na din para itong hindi natatanggal.
Kaya nga, lalagyan nga. Mainit yan dahon na yan.
Kung mo na din, tali mo na din.
Tapos pag natalian yan,
Ipa, ipa, ipa.
wag mong i-ano, bay. Pag natalian na yan, wag mong basain ha. Iniinit mo na po yung dahon para mainit. Tapos itatapal dun sa paa niya.
Di ko man pati ni aram kung na ano yun, basta naramdaman ko na lang nag-arog na kaya.
Natipalok nga yan.
Sain, bay, sain.
Ano?
Bay, sain.
Natipalok yan.
Sain makulog.
Ayan baga yung ano. Yan, oo. Harap likod. Mainit, bay? Huwag mo na yan basain ha. Huwag ka na magbasa ng paa.
Ano, puti, tapos pag nababasa mo lang, na, iba na muna, kulay naman din.
Kaya huwag mo para basain, huwag mo din pagparalakad.
Basta nag-arog na lang ng kaya, hindi ko na aram kung na ano.
Ano, higot na, bay?
Mahigpit?
Mahigpit na.
Shh!
Ang tama na.
Kasi
nahihigop na ako ni Aping, kailangan niyo na ako makuha mo. Huwag mo yan babasain ha, kasi malaki ang paa mo pag binasa mo yan.
Ano?
Huwag mo yan babasain. Yan, okay na.
Di mo yan, ano, pwede pa yan gamitin sa agaw.
Nagbasa lang sa arog kayo, di paglagyan nindo kayo ng dahon.
Ano yan, katas yan ng dahon. Pero huwag mong babasain ng tubig. Pag mahila, pag mahugas ka ng paa, wag na, bukas na. Tapos huwag mo para lakad para hindi ano, malanog.
Kinapalan po namin yung ano ni Bombay, maga. Kasi yung paa niya maga. Ano siya, pipilay-pilay pag naglalakad. Pero hindi na ba masakit? Hindi na masakit.
Ano pa din, iwas pa man, pag itong nalako-lako ko lang din. Tapos pag ano ka lang nakaarkay, hindi man nakulong, nahali na muna ako kulong.
Pag hindi naglalakad. Kaya nga huwag ka magparalakad. Eh, pero pag pinaganglakad mo, masakit.
Pag aangat-angat, pati yung bitis paglalakaw ko, itong garo nagagabat-gabatan kang dikit.
Maga kasi.
Hanggang harapot na nga din ako din ano, na ano man daw nga ako kayo. Pinapainom ko itong may taho sa, itong may kulay green na ano. Itong siniring na baga ko ni Kuya ano, may laman man daw itong nana sa loob ko.
Di ba pinatiin niya ni Kuya Jason Bay? Anong sabi? Narinig mo yung sabi?
May inaano daw nga ako kung ano hinakot ginawa ko itong hospital na ano, eh, ano man daw akong lugad, sinasabi ko na di man ako malugad na ano.
Oh.
Basta naramdaman ko lang yan, nag-arog na lang niya kayo, hindi man nag ano.
Huwag ka pati magparakain matamis. Baka diabetes yan.
Wala ko, sabi mo, ay ano din ako sa kuyang bulong.
Bawal ka nga, may pinamig po yung na andyan na gamot niya. Bawal po siyang mag-inom ng may pinamig.
Anong bulong na ano ko kayo dyan?
Tatapalan natin yan. Hindi ko man kasi alam kung anong gamot ang ano yun dyan eh.
Ay, amang galing mo sa ano ko.
Basta pwede mo yan ibasa.
Pero wala siyang sugat sa labas. Ano ba yun ah?
Ano ba, wala man ako ano.
Wala siyang sugat sa labas to. Nasa loob.
Pilok yan.
Arog lang kayo yung ano.
Baka diabetes. Ano?
Hindi.
Sugat sa loob.
Nagkagaya na ako niyan. Sa ganito sa talampakan. Makati ba?
Nana din.
Hindi. Makati?
Ba, anong ulam mo? Ayan, nagkakain po si Bombay ng tabagwang. Ginataang tabagwang, nagluto po kami. Ayan na. Yung may sinisip-sip. Tapos tuyo. Bay, masarap, bay? Masarap?
Ano
Yung ulam mo? Ha? <laughs>
Arog man kayo, tama man itong lasa sa gulay, pero ang di ko lang na hinakakan ini bagang hinalo nindo yung ano.
Oo, tama daw sila sa gulay.
Yung Bombay all around. <laughs> Chef kanina ay. Ayan, tama lang daw po. Nagluto kasi kami ng ano, ng ginataang tabagwang. Ayan. Ayan. Ulam namin ngayon.
Pati, wala pa akong ano.
Ayan. Ulam ni Bombay, ginataan, tsaka tuyo.
Dandan lang, dandan! Dandan!
Magaling na maglakad.
Tara na, alis na yo, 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 anip na.
Yay! Yan ang ano namin, dala. Titinolahin namin, tapos meron kaming papaya. O, diba? Mag-ipot yan dyan, ha?